Ayan. So ipapasok mo sa pinakailalim yung tela. Ayan. Tapos kuha ka ng bias. Itong bias naman sa ibabaw mo siya ilalagay. So dito, ayan, susulot natin yung bias dito. So ayan, papasada ko lang siya. Ayan, nabitawan ko. So tingnan natin kung ano kinalabasan. Wow! Beautiful. Ayan. So maganda siya, pantay-pantay. Kung makikita nyo, ganda ito. Okay to, sulit yung pagkakabili mo. So syempre, para malaman nyo yung presyo, tapusin nyo tong video, babanggitin ko, di ba?
Hello Team Buenas, welcome po sa ating YouTube channel. Ako po si Mel Buenaventura ng Team Buenaventura. At sa video na to, may re-reviewin na naman po tayo na panibagong attachment na titignan po natin kung makakatulong po sa pananahi po natin itong attachment na to o makakapagpabagal pa. At syempre, kung gusto nyong malaman yung kasagutan sa tanong na yan, tapusin nyo lang tong video natin dahil ituturo po namin sa inyo yan sa kabuuan ng video. At syempre, umpisahan na po natin pagkatapos ng intro.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So, ang re-reviewin po nating attachment ay ito, si Dayu. Ayan. So, ito pong attachment na to ay wala pang nabibili sa atin dito sa Pilipinas. As of now, is now order nyo po siya through online sa Alibaba, no? Ang tawag dito, pag nag-search kayo is Ruffles Attachment. So, nag-try lang ako umorder ng isa, medyo natagalan bago dumating. So, ngayon, ito po yung laman niyan, papakita ko na po sa inyo. Actually, nabuksan at na-testing na po natin ito. At ngayon, papakita ko po sa inyo kung epektibo ba siya o hindi. Kasi, sa pangalan niya po is Ruffles Attachment. So, syempre, from the word itself, ang ginagawa po nitong attachment po na ito ay naggagawa po ng ruffles na hindi na ho kayo mahihirapan o matatagalan. Medyo may kamahalan lang po, isearch nyo na lang po sa online Ruffles Attachment para makita nyo po yung value o presyo. Madali lang naman siya i-install o ikabit. Ikakabit mo lang ito dito sa presser foot. Pero bago po natin ikabit yan, so ito po yung mga laman niya. Ipapakita ko lang po muna sa inyo kung ano yung kaibahan kung wala ho kayong attachment. So pag wala ho kayong attachment, pwede ho kayo mag-pleats ng mano-mano or pwede kayo gumamit ng tinidor. So halimbawa ito, magpi-pleats po tayo o magra-ruffles. So ang gagawin mo is ititiklop mo siya mano-mano. Mami, lapit mo ng konti. So tiklop natin ng... So ititiklop mo siya ng mano-mano, ganito eh.
Kamay.
Ayan. So tapos tiklop mo ulit. So medyo matagal. Saka maaaring hindi magkapantay-pantay. So ganun siya. Pag magra-ruffles tayo o magpi-pleats, pa-pleats kasi yan. So ayan, medyo hindi ako sanay, no. Nakakahiya tuloy sa video. Ayan. So ngayon, pwede ho kayo tayo gumamit ng tinidor. Ito, pwede to, mas mapapadali yung pagpi-pleats mo. O pagra-ruffles, pwede yan. So ayan, halimbawa, ayan. So ganito. Tutusok mo lang siya sa gitna or pwede rin dito sa dulo, depende sa laki ng pleats na kailangan mo. Tapos iikutin mo lang. Ayan.
So pagkaikot mo, ito pala kailangan yung karayom nakabaon. Tapos pasada. So ganun lang yung magiging procedure mo pag nagpiplits ka. Okay? So medyo dahan-dahan talaga o medyo matagal. Tapos ang hirap pa nung pleats, hindi mo siya yung makompress o masinsin. Ayan. So ayan, ganun po yung procedure pag mano-mano. Pero kaysa ron sa pakamay, mas maganda yung pagkakasukat nito, yung gumagamit ka ho ng tinidor, kaysa ron sa pakamay. Dito sa paggamit ng tinidor, kahit papano, mas napagpapantay-pantay mo yung pagkakaroon ng pleats o ruffles. So mas natatansya mo yung pagkakapantay-pantay rito. Ayan. So ayan, tapusin na natin to rito. So yan, kung mapapansin nyo, ito yung pamano-mano, yung ginamitan ko lang ng kamay ko. Ito naman mula rito hanggang dito, yung patinidor. So ito, medyo malalaki. Ito naman, medyo, kahit papano para sa akin ha, maganda yung pagkakapantay-pantay ko rito. Ngayon, since bumili nga tayo ng ruffles attachment, titingnan po natin kung ano ba yung maitutulong nitong ruffles attachment para makagawa tayo ng ganito. Na mas magiging mabilis ba siya, mas tatagal, alamin po natin, ikakabit natin to. Tinahi na, so since ito yung tinahi natin ng mano-mano, itatry naman natin ngayon nang nakakabit yung ruffles attachment o yung pleats attachment. Ayan. So ipapasok mo sa pinakailalim yung tela. Ayan. Tapos kuha ka ng bias. Itong bias naman sa ibabaw mo siya ilalagay. So dito, ayan, susulot natin yung bias dito sa ibabaw. Ayan, pwede siguro natin iipit yan dito. Ay, hindi, dito lang sa ibabaw. Tapos ito, parang ito iniipit dito eh. Try natin. Ayan. Para pantay. So, okay. Tapos ito yung pang-adjust ng pleats niya. Ito. So, try natin. Ito siya. Ah, teka, isa pa pala. Hindi ko pa napaliwanag pala. Kung mapapansin nyo, yung makina bumagal. So, since automatic makina natin o yung mga nakaservo, may adjustment ng speed yan. Hindi ko kasi yan pwede sobrang bagal. Ang standard speed po is 3,000 o dun sa ibang servo nakalagay 30. Ngayon po, dapat po yan 30 lang o 3,000. Ngayon po dapat yan is 700 lang. Yan, kailangan babaan mo ng 700. Siguro kaya to hanggang 1,000. Yan, sinet ko siya ng 700 kasi hindi siya pwedeng mabilis. So ito na yung pinakapino yata na pwede kong i-ruffles. So ayan, papasada ko lang siya.
Ayan, nabitawan ko. So, tingnan natin kung ano kinalabasan. Wow! Beautiful. Ayan. So, maganda siya. Pantay-pantay. Kung makikita nyo, ganda oh. Try kaya natin i-adjust to. Tingnan ko lang. Adjust ko lang to. Tingnan natin kung dadalang yung ano, yung ruffles. So, meron pa naman ako ditong mga tela. So, ginamitan ko lang siya ng tsane para madaling mailagay. Pag naipatong mo siya rito, ayan. So, pwede na siya mag-ruffles. Ah, wala gaano. Ayan, oh, hindi masyadong, ito, tingnan nyo, ilalabas ko.
Para lang siyang shell.
Ayan, oh. Kaprasong kapraso lang. Oh. So, kailangan mo talagang higpitan ito kung gusto mo na gumanda yung pagkaka-ruffles kagaya nito. So, ito, try natin isagad. Sagad na. So, okay. So, sinagad ko siya. Try natin ulit. Parang nakaka-enjoy siya gamitin, no? Ayun, ang sinsin, no? Try ko bilisan ng konti. Ayan. Since nakalagay siya sa 700 lang, yung speed, since nakalagay siya sa 700 lang, gawin ko tong 1,000. Tingnan natin kung kaya ng 1,000 RPM. Para bumilis-bilis tayo ng konti. So, okay.
Mabilis.
Nabibitawan ko pagka mabilis. Ayan, oh. So, ayan. Para sa akin, effective siya. Maganda yung pagkaka-ruffles, pero sobrang sinsin. So, medyo matakaw sa tela. Yun siguro yung ano ko dito. So, try pa natin. Ito lang, siguro pag magra-ruffles ka, kailangan duktong-duktong. Kailangan hindi siya pwedeng may putol.
Hindi siya maiksi.
Kasi, tingnan nyo, mahaba na to. Oh. Tapos, kapraso lang malalagyan ng ruffles. Para sa akin, is effective siya. Yun nga lang, since, ano, ito, may kinakawitan siya sa ilalim. Ayan.
Yan.
Okay, ayan. So, hindi ako ganun kagaling na product reviewer o yung nagre-review ng mga produkto. Pero para sa akin, goods to. Okay to, sulit yung pagkakabili mo. So yun, since tapos na tong video, banggitin na natin yung presyo. Pag nag-check kayo sa Alibaba nito, pumapatak siya ng 2,500 to 3,500 bukod pa yung magiging shipping niya. Tapos, hindi ka pwedeng bumili ng isa lang. Meron lang akong napakiusapan na kakilala na nagpasabay ako sa kanya ng isang item. So, nasa ganun yung range niya. So, gusto ko lang siya i-try talaga kung effective ba. Kasi nakikita ko lang siya dati sa mga video through online, YouTube, sa mga taga-ibang bansa. Wala pa kasi rito sa atin, including sa supplier natin, Tolentino Marketing, wala eh. Upon checking, goods naman siya. And ayon din pala sa Tolentino Marketing, nung nakabili na ako nito, meron daw sa supplier nila, kaya lang medyo mataas yung presyo. Ayon dun sa Tolentino Marketing, makakabili raw sila nito by order, 3,000 plus. Hindi ko lang nalinaw kung ilan yung plus. 3,000 plus pesos. Siguro mga nasa 3,500 to 4,000. Ito kasi sa kanila 3,800 to eh. Yung buttonhole attachment. So, ito siguro mga nasa 3,500. Ito goods na goods to pagka gagawa ka ng may ruffles. Tulad natin, meron tayong design na may ganito eh, no mami. So, pwedeng pwede yan. Yun nga lang, kung papansinin nyo siya sa tupi, ito, pakita ko sa inyo yung tela. So, yung tela, ito siya. Oh, tingnan nyo ha, kung gaano kahaba. Mami, ano mo ng camera? Oh, ito siya. Hanggang dito, dulo, kailangan kita. Kita naman. So, ito ha. Oh, ayan. Siguro mga nasa 40 to 45 inches to. Tapos, ito lang yung magiging finish niya. 40 to 45 inches ang length. 9.5 lang. So, makonsumo siya sa tela. Pero sulit naman. Ayan, kung makikita nyo naman yung ganda ng pagkakaraffles eh. Ayan oh. Lalo na to, ito yung mabagal eh. Ito yung ang takbo ko eh, 700 RPM. Ito kasi nag 1,000 RPM na tayo nito eh. Kaya medyo gumulo-gulo yung mga gilid. Sa garments ito, pinaplantsa to. Kaysa naman magmano-mano ka na kagaya nito. Ito naman, pag mano-mano, ang hirap kasi siya paliitin ng ganito kaliit. Mahihirapan ka. Or baka hindi mo kayanin yung tagal. Kung makikita nyo kanina, sinalang ko lang eh. Sige, papakita ko ulit sa inyo, no? So, last na. Total, meron pa akong isa eh. So, kung makikita nyo, mabilis siya. Mabilis siya ipasada. Ayan, oh. So, bilang na lang kayo kung ilang segundo. Matagal pa nga yung paglalagay eh. Kasi syempre, baguhan pa lang tayo rito. Pero kung matagal ka na gumagamit nito, tingin ko mas mapapabilis mo pa yung paglalagay. Kumbaga, mapapractice mo siya eh. Ayan, oh.
Ayan. So, hindi lang pantay-pantay yung bias ko. Ito, tingnan nyo, nahatak ko yung bias, nakontra ko siya, kaya hindi siya lumusot. Ayan, hindi lang pantay-pantay yung bias ko, kaya hindi siya pumapasok. Pero ayusin mo lang yan, titiklop na maayos yan. O, diba? O. Tingnan nyo. Kaya siya tumitiklop ng ganyan, sumasabit ako dito. Hindi ko siya nahahawakan ng maayos. Pero, tiklopin mo lang yan, ayan, makikita nyo yan. O, aayos yan.
Saka maiksi ang bias mo, dapat tuloy yung ano, tuloy-tuloy.
O. Ayan. So, ayusin ko lang siya. O, di ba? Okay na siya. Kasi lumagpas ako rito sa guide. Kaya kailangan pag-aralan din yung proper control nito eh. Tingnan nyo rito, ang ganda ng pagkakagawa ko. Kasi hindi ako apurahan dito, mabagal yung takbo. Okay. At yun po yung pakinabang nitong ruffler attachment or yung pleats attachment. So kung makikita nyo, yan lang yung laman niyan. Pero tingin ko, malaking pakinabang to, lalo na kung yung tela mo is non-stretchable. Nagamit ko na rin po ito sa stretchable. Ang medyo challenging part lang sa stretchable, hindi ko na na-videohan, yung handling, yung paghawak mo, kasi kailangan sanay ka na. Kasi mabilis kinukuha yung tela eh. So ang nangyari po, pag stretchable yung gamit mo, pag nauna yung pleats humatak, tapos nahatak mo rin pabalik, ang pangit nung pagkaka-pleats. Kaya dapat practicein pa maigi. Kaya hindi ko pa pinakita sa inyo yung malambot na tela kasi tingin ko kailangan ko pa rin ng practice. Pero dito sa mga makakapal na tela o yung dito sa mga non-stretchable fabric, goods na goods siya. Including naman sa malalambot, okay din kasi nakachamba rin naman ako. Nakuha ko rin yun ng diretso. Okay? So tingin ko sulit ito, lalo na kung nagra-ruffles talaga kayo. Yun nga lang, hindi ko masagot kung gaano siya katibay. Kasi tulad nga nung napagtanungan ko, sabi nga nila, parang ito ho, parang itong buttonhole attachment, hindi siya pwede nang mabilis. Masisira siya kaagad. So tingin ko dito rin, so isa sa mga, lapit mo rito. So isa sa mga magiging problema dito in the near future, siguro is yung, ano niya, ito yung blade. Ayan, ewan ko kung blade to, kung blade tawagin, ayan. Yung may mga ngipin, mami, kita mo ba yan? Ayan.
Ay, oo.
So ito, tingin ko pag nasira to, kasi upon checking, walang nabibiling ito lang eh. Tingin ko ito yung unang masisira. Ito, tong blade na to. Yung humahatak dun sa ruffles. So, ayun. So, maraming maraming salamat. Sana po nagustuhan niyo yung ating video review dito sa Ruffles Attachment. Ako po si Mel Buenaventura na medyo paos, si Ate Christy taga-video. See you sa next video. Bye-bye!